So, ayan. Wah! <laughs> Ang lakas ng hangin. So, ayan guys, sa labas. Ha! Ang lakas ng hangin, oh. Par ah! Parang bagyo. Aray ko. Sakit sa mata. <laughs> Ayan. Parang alikabok. Ayan. Ganyan sa labas guys, oh. Grabe. <laughs> Buhay Hokkaido. So, ayan. Ito yung snow dito sa uh, kabila. Tapos, dito naman sa kabila. Ayan. Grabe ang taas. Tapos, ito guys, maganda tong halaman ko na to. Maganda ang bulaklak ng halaman na to. Ayan, natabunan na rin siya ng uh, snow. Ayan, tapos itong ito, lalagyan to ng oh, walang laman. Lalagyan to ng mga parcel. Dito nila hinuhulog pagka walang tao dito sa bahay. So, ayan guys, oh. Grabe, ang lakas ng hangin. Halos araw-araw na ganito. Kaya nahihirapan din kaming mag uh, punla ng sibuyas. <laughs> Ayan, ang buhay dito sa Hokkaido. Ha. So, kailangan guys, marami kang garage dito. Ayan, ito yung mga ito yung mga uh, gagamitin naming fertilizer. Tag uh, pa five hundred kilos po yan. Saka nandun sa kabilang uh, garage din yung iba. Hmm. Tapos ito, lagay ko na lang siya rito.
Ay. Ayan. Meron kaming dalawang uh, snow removal, pagtulak ng uh, snow. So, ito yung isang pangtulak namin ng snow. Ayan. Saka meron pang isang uh, malaking tractor din. So, mamayang hapon siguro mag mag-snow removal kami gamit ang dalawang malalaking traktor. Ha. Yan. Kung hindi lang namin uh, tinatanggalan tong mga nasa uh, harap ng bahay, siguro hanggang kalahating natabunan na tong bahay namin. Ayan, kalahati na yung natabunan guys. Ah. Nag-start mag-snow nung uh, November, last week ng November hanggang hanggang March pa to mag-i-snow. Ayan, ganito po ang buhay dito sa amin, Hokkaido, Japan.